Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay narito po tayo para sa isang spell upang pagkaisipin ka ng taong ito. Ngunit kailangan po nating mag-ingat dahil po isang beses lamang po natin pwedeng gawin at kapag tayo nagkamali ay hindi na po natin ito muli pa pwedeng ulitin. Kaya naman ay kuhanin po natin ang ating maliit na papel at kumuha rin po tayo ng isang panulat. Ngayon, dito sa ating papel ay hawakan mo ito gamit ang iyong dalawang kamay. Gamit po ang iyong dalawang kamay. At saka ang gagawin po natin ay para bang ipinapasa natin ang ating enerhiya dito sa papel na ito. At pinapaalam natin sa kanya, ipinapasa natin at ipinapakita ang itsura at mga impormasyon na mayroon tayo dito sa taong paggagawa ng spell na ito. Ngayon ay isulat mo ang kanyang pangalan sa gitna ng papel. At guguhit po tayo dito sa itaas ng simbolo ng hangin at bituin naman sa ilalim. Romeo Lopez, nais kong ako'y iyong ibigin. Gamit ang papel na ito at aking enerhiya, titindi ang pagmamahal mo sa akin. Bibigay ako ng isang alay. Alay na magiging dahilan upang ako'y iyong pagkaibigin at pagkaisipin. Yun, ang gagawin mo ngayon ay susugatan mo ang iyong sarili dito po sa kahit saang daliri dito sa iyong kanang kamay at ipahid mo lamang ito ng bahagya. Ngayon ay itupi mo ito papunta sa iyo ng dalawang beses. Ngayon nilagay mo ito sa lupa. Ibaon mo ito sa lupa, dapat ay malapit sa inyong bahay. Ngunit kung halimbawa ay malapit lamang ang bahay nila, mas maganda kung ibabaon mo ito malapit sa kanilang bahay. Ngayon, paano naman kung walang lupa sa inyo? Ay maaari mo itong ilubog o itanim sa paso. E paano kung wala pa rin kayong paso? Ang gagawin mo ay susunugin mo ito, kolektahin ang abo at ipahagis mo ito sa hangin, ipadala mo ito sa hangin. Pagkatapos nito ay dapat ay hindi mo ito pagkakaisipin. Isipin mo na parang walang nangyari at walang nangyari, hindi mo ginawa ang spell na ito. Yan ang magiging susi sa paggana ng spell na ito. Ito po ay gagawin sa ikaunang araw lamang po, ikaunang araw po ng kabilugan ng buwan, saktong alas 12 ng gabi. Sana'y nakatulong ito sa inyo at paalala lamang po ang lahat ng ating ginagawa, mabuti man o masama, ay may kapalit.